What's up mga chong? Naghahanap ka ba ng masarap na food tripan? Yung may masarap na inihaw na yempo, masarap na inasal, masarap na chicken skin, at marami pang iba. So ano pa ang hinihintay natin? Puntahan na natin yan. Let's go! Dito lang pala yan sa Basta Inihaw located at 2 Annapolis, Cubao, Quezon City. Open sila dito daily from 10 a.m. hanggang 11 p.m. Nag-o-offer sila dito ng masarap na chicken inasal, masarap na barbecue, masarap na chicken skin na sa sobrang crispy nito eh siguradong magte-take out ka pa. Meron din sila dito ang inihaw na yempo na sa sobrang laki eh hindi na rin kasya sa plato. Meron din sila dito yung lumpiang Shanghai na naka-Vicky Belo sa kinis. At hindi lang yan, grabe rin ito kasiksik sa laman. Tignan nyo naman oh, di ba? Kung mahilig ka naman sa dessert ay may ino-offer din sila dito na mango jelly na napakasarap. Meron din sila dito ang sauce Mariosep, spicy sauce, timpladong suka at yung original nila. Napaka-friendly at napakabait nga rin ng mga staff nila dito. Ito nga pala yung menu nila, oh, check nyo na lang. Kaya ano pa ang hinihintay natin? Gutom na ako, subukan na natin yan. Let's go!
So what's up mga chong? Nandito kami ngayon sa Basta Inihaw dito sa May Cubao. So susubukan natin yung mga pinagmamalaki nila. Meron sila dito Basta Inihaw Chicken Inasal na XL. Meron din sila dito yempo, barbecue, chicken skin. Tapos ito yung bago nila, yung lumpiang Shanghai nila. And yung mango jelly for dessert. So subukan natin. Libre pala sabaw dito, unlimited sabaw. Hingi lang kayo. Lagay tayo dito ng original sauce nila, subukan natin. Tikman ko lang. Ang sarap sa ano to, ibaw. Manamis-namis yung original sauce nila. Ito yung chicken nila, grabe, ang laki. Ang sarap. Ang ganda ng pagkakaihaw niya. Hindi siya sunog, tapos juicy pa rin yung loob. Subukan natin pag sinawsaw natin dito sa ano, original sauce nila. Ang sarap. Kulang sa kanin. Subukan naman natin tong yempo nila. Laki ng yempo nila, oh. Solid. Pag inihaw, masarap talaga magkamay. Pag di ka nagkamay sa inihaw, hindi yun inihaw. Ito naman yung spicy nila, subukan natin. Sarap. Yung spicy nila, combination ng sweet, spicy, tsaka alat. Tapos itong yempo nila, napakalambot, oh. Napakalasa. Kulang sa kanin ulit. Pork barbecue, yan oh. Grabe. Sausaw natin sa suka nila.
Ang lambot. Alam niyo, pansin ko sa barbecue nila, ano, walang taba. Ang angas.
Ikaw lang yung mataba.
Ang sarap. Sila dito yung chicken skin. Grabe yung chicken skin nila mga chong, oh. Grabe, napaka-crispy na ito. Tsura pa lang. Buwan natin. Lutong. Kulang pa, kulang pa. Dagdagan natin. Wow. Meron sila ditong bagong menu. Ito yung lumpia nila. Basta lumpia. Yan. Sausaw natin. Lumpiang Shanghai. Tignan nyo yung laman. Siksik. Grabe, sarap.
So, ito naman yung mango jelly nila for dessert. Tikman natin. Ang sarap.
Uy, patikim mo man ako niyan. Hindi ko natikman. <laughs> Kung nagustuhan mo tong video na to, ano pang hinihintay mo? Pumunta ka na dito sa Basta Inihaw. And kung may gusto kang ipa-vlog, comment down below. And don't forget to like and subscribe. Bye-bye!